We have heard in today's Gospel reading the busy schedule of our Lord Jesus Christ in His public ministry. Ang napaka-busy na schedule ng ating Panginoong Diyos na nagsimula sa pagpapagaling ng mga may sakit, kasama na doon ang biyenan ni Simon Pedro, at sa pagpapalayas ng mga demonyo sa mga nasasapian. Pero pwede nating pagnilayan ang isa sa mga narinig natin sa mabuting balita ayon kay San Marcos. At ano iyon? Pwede nating pagnilayan ang mga binanggit ng mga disipulo kay Jesus nung hinahanap siya. They said, "Everyone is looking for you." Lahat ay naghahanap sa iyo. Tanong, sa panahon po ba natin, nasaan ang Diyos? Kayo po ba? Hinahanap niyo po ba ang Diyos at sinasabi niyo po ba paminsan-minsan, "Panginoon, nasaan po ba kayo?" Pwede ko pong mabigyan ng isang pagninilay ang isa sa mga pwede nating maisagot patungkol kung nasaan ang Diyos. Sa isang tahimik na baryo na napapalibutan ng mga matatayog na bundok at ng mga puno, may isang bata na nagngangalang Arin. At si Arin, napaka-curious niya sa lahat ng bagay. Ganon din ang ginawa niya at tinanong kanyang-kanyang minamahal na lolo. Sabi niya, "Lo, nasaan po ba ang Diyos? Hinahanap ko siya sa gubat. Inakyat ko ang mga burol, pero di ko siya nakita doon." Ngumiti ang kanyang lolo at sinabi at tinuro niya ang kalangitan. "Apo, sabi ng iba, nasa langit siya. Kasama na mga bituin, sabay turo sa taas." Umiling si Arin at sinabi niya, "Lo, hindi ko siya nakita doon eh. Buong gabi nakatingin ako, tumingala sa kalangitan. Wala naman ako nakita." Itinuro naman ng kanyang lolo ang lupa. Sabi ng kanyang lolo, "Apo, may nagsasabi rin, ang Diyos ay nasa lupa, sa bawat puno at bato." Tumugon naman si Arin at sabi, "Lo, eh, hinawakan ko na lahat ng puno at binuhat ko na lahat ng mga bato, pero wala pa rin akong nakita at narinig na nandito ang Diyos." Kaya lumapit na lang ang kanyang lolo, ibinulong sa kanyang tainga, sabay turo sa kanyang puso. "Ganito na lang, Apo. Apo, ramdam mo ba ang tibok ng iyong puso?
Opo, tay, opo, lo. At sabi niya, "Apo, nandyan ang Diyos. Sa bawat pintig ng tibok ng iyong puso, sa bawat paghinga mo, sa bawat kabutihang gawa." Eh, di naunawaan ni Arin kung anong ibig sabihin ng lolo niya nung sinabi niya ang mga sumunod na salitang iyon. Kaya ginawa ni Arin, naglakwat siya, naglayas, namasyal muna. Di kalaunan, bigla ang nagkaroon ng bagyo at malakas na ulan sa bayan nila. Nagbagsakan ng mga puno, umapaw ang ilog, yumanig ang mga bahay. Daling-daling tumulong si Arin, lalo na sa mga minamahal niya mga kapitbahay. Nagdala ng mga gamot sa mga may sakit. Nagbagay, nag, nagbag, nagbahagi ng mga pagkain sa mga nagugutom. Niyakap ang mga natatakot. Pagsikat ng araw, ang kanyang lolo naman ay nakita si Arin sa tabi ng ilog, pagod na pagod sa pagtulong sa mga nangangailangan. Tahimik niyang sinamahan ang kanyang minamahal na apo. Sabi ng lolo niya, "Hinanap mo ang Diyos sa langit at lupa, pero ngayon, natagpuan mo na siya sa sarili mong puso at sa kabutihang gawa." Mga kapatid kay Kristo, nasaan ang Diyos? Where God is, you find also where love is. Kung saan ang pag-ibig, nandun ang Diyos. Sa bahay niyo po ba, may pag-ibig po ba? Wala. Kung ang pag-ibig ay nananatili sa bahay, nandun ang Diyos. Sa inyong mga katrabahuan, sa inyong mga opisina, sa paaralan, nasaan ang Diyos? Kung saan ang pag-ibig, nandun ang Diyos. Sa katedral, nasaan ang Diyos? Kung may pag-ibig sa parokya, nandun ang Diyos. Mga kapatid kay Kristo, hanap-hanapin natin ang Diyos sa bawat pintig ng tibok ng puso mo, sa bawat paghinga, sa kabutihang gawa.